Mag-aaral ng Baitang Pito at naglalayag muli sa pagkatuto. Tunguhin natin ang unang aralin sa ikalawang markahan sa ilalim ng Araling Panlipunan 7, ang kolonyalismo at imperialismo. Partikular na tayo sa sitwasyon ng Timog Silangang Asya. Alam natin na ang rehiyong ito ay hindi nakaligtas at actually parang naging battleground pa nga ng ating mga mananakop. Tunguhin na natin. Inaasahan na makuha natin sa video lesson na ito ang kahulugan ng imperialismo at kolonyalismo at yung pagkakaiba ng dalawa. Habang ang ating mga tiyak na layunin ay ang kahulugan, kaugnayan, at dahilan sa likod ng kolonyalismo. Dagdag pa, makuha din natin dapat yung mga pamamaraang ginamit. Higit na palalawakin ito sa bawat aralin sa ilalim ng ikalawang markahan. Nasisiyasat ang mga tiyak na halimbawa ng kolonyalismo at imperialismo, nabibigyan halaga ang implikasyon nito sa ekonomiya, politika at kultura, at nasusuri kung paano hinubog ng mga tugon ng kolonyalismo at imperialismo ang pandaigdigang relasyon. Dahil mahalagang malaman natin na mayroong pandaigdigang kaganapan, kaya nauwi sa kolonyalismo ang mga bansa sa Europa. Tunguhin na natin. Simulan na natin ito sa dahilan kung bakit nga ba napadpad ang mga kanluranin dito. Hindi lingid sa ating kaalaman na aaralin nyo rin naman ito pagdating ng grade 8. Ngunit pasadahan na natin. Nang panahon na ito, sa gitnang panahon, nakikita natin na inilunsad ang krusada ni Papa Urban II, taong 1096. Ano nga ba ang nangyari? Bakit nga ba nagkaroon ng krusada? Ang krusada ay naganap dahil may isang imperyong lumakas, ang imperyo ng mga Turko, na kung saan nakuha nila yung banal na lupain. Kaya nga naglunsad ng krusada itong mga Kristiyano upang bawiin yung banal na lupain. Makailang ulit din nagkaroon ng mga krusada. May krusada pa nga ng mga bata, no, na pinadala nila. Ngunit hayaan ko na lang ng inyong grade 8 teacher sa Araling Panlipunan ang magtalakay ng bagay na ito. Ano ba nangyari? Yun nga, layunin nila mabawi yung banal na lupain o yung Jerusalem. Ano pa ang mga pandaigdigang kaganapan? Nakapaglakbay si Marco Polo. Isa siyang Italianong adventurero o adventurer na kung saan nangangalakal siya mula sa Venice. At ang kanyang ginawa ay ang travel logs. At naisa dokumento niya, no, yung paglalakbay niya sa China. Mahigit 11 taon nga siyang nanirahan dito, no, sa panahon ni Kublai Khan o nung dinastiyang Yuan.
Kaya naman, mahalaga yung tala ng paglalakbay ni Marco Polo dahil mula 1271, makikita natin dito sa mapa, at 1295, nakikita dito yung mahalagang ruta ng kalakalan at yung ruta kung paano lalakbayin ang Asya. So may unang dahilan na tayo, yung krusada, at yung ikalawa, yung paglalakbay na to, na isa dokumento. Kaya naman, kalaunan magbibigay daan ito sa pagbalik niya sa Italia. O, ano pa ang mga kaganapan? Ang sumunod ay ang Renaissance o ang Renaissance, no, kapag Pilipino ang nagpo-pronounce. Dahil nga French yung dapat daw paloob, Renaissance. Pero Renaissance, dahil ito yung muling pagsilang. Taong 1350, humantong ang yugto na to sa Europa na kung saan tila nakapag-iisip na talaga ang mga taga-Europa. At higit na nagkaroon sila ng kaalaman sa pilosopiya, sining at agham. Kaya nagkaroon sila ng kaalamang klasikal na muling balik-tanawan ang Gresya at Roma. Kaya nagkaroon sila ng kaalaman na tinatawag nilang muling pagsilang di umano. Dahil dati naman na nasa kanila ang kabihasnan. Diba? Labas sa saklaw ng relihiyon. Kaya naman mas naging edukado ang tao. Yung pag-uugali. At isang binunga nito ay yung natutuhan ng mga tao yung kalakalan at negosyo. Kaya nga, later on, yung pagbabangko magiging mahalagang yugto yan. At higit sa lahat, yung pagbagsak ng Constantinople. Napakahalaga nito kasi nung bumagsak ang Constantinople, dahil nga sa mga Turkong Muslim yan, nasarado lang din sa mga taga-Venice ang kalakalan. Kaya yung mga ibang bansa sa Europa, hindi nakaalis at nakakapaglayag patungo sa Asya. E ano ba ang kinukuha at nakukuha at napapala nila sa Asya? Hindi ba ito yung mga gamit, mga pampalasa, at higit sa lahat, mga hilaw na sangkap? Para sila makatutungo rito sa Asya, sinarado ang Suez Canal. Kaya naman, napilitan silang humanap ng ibang rutang pangkalakalan. Kasi hindi sila makapunta sa India at China kasi yan yung binara, no, nung bumagsak ang Constantinople. Na napakahalagang mga bansa noong mga panahon na yan. Kaya naman nung napasakamay ito ng mga Turkong Muslim noong 1453, naisip nila hindi sila makakadaan dito. Kaya mapipilitan talaga silang humanap ng ibang ruta upang mapuntahan at mabalikan ng ibang bansa na kanila ng dati pang napapakinabangan.
Kaya napakahalaga ng rutang napabagsak ng mga Turkong Muslim na yan. Na later on, makikita nyo sa ikatlong mapa, diba, lahat ng paraan na hawakan ng mga Turkong Muslim yan. Yung merong mga shadow-shadow na yan. Kaya naman sa pagbagsak ng Constantinople, yan yung daanan ng panahon ng Krusada. At noong 1453, tuluyan ang nasakop yung Mediterranean. At ganap na nilang kontrolado ng mga Turkong Muslim yung rutang kalakalan. Kaya naman, ang pinakanakinabang lang ng panahon na to, ng mga pabagsak ng mga taga-Turko Muslim, eh yung Venice, Genoa at Florence. Kaya naman, ang kalakalan sa Asia ay naudlot. Kaya mapipilitan sila humanap ng ibang ruta. Ngunit sa tulong ng teknolohiya, kompas, astrolabe, mapa, globo, higit sa lahat yung mga matutuklasan, makakapaglayag sila. At that time din, isang mahalagang kaganapan din ang merkantilismo, na kung saan kung sino may pinakamaraming ginto at pilak ay itinatanghal nila bilang pinakamayaman at pinakamakapangyarihang bansa. Ha? So, dahilan ito, later on, kaya mag-uunahan sila sa pagsakop ng mga bansa. Kasi kakamkamin ng mga bansang Europeo yung mga bansang may mas malaking deposito ng ginto at pilak. At magiging dahilan nito, no, later on, ng pag-iimpok. Nagtatago sila na magbubunga kalaunan ng pagbabangko. Gaano kahalaga itong pagbabangko na to? Yung mga pagbabangkong ito kasi, later on, ito yung mamumuhunan sa mga maglalayag patungo sa Asia. Kaya nga, makararating sila sa Asia eh, di ba? At ito ay magiging daan para sumigla ang palitan ng kalakal, di ba, ng Europa at Asia. Isang magandang example nito, yung tinuro sa inyo ng grade 5 at 6 na teacher ninyo. Yung Manila-Acapulco Galleon Trade. Isa rin yan, no, sa mga mahalagang bagay na naibunga nung panahon na ito. O, tuklasin na natin. Ano nga ba ang nangyari noong panahon ng pagtuklas at paggagalugad? Nakatulong ito upang makabalik ang mga Europeo sa Asia. Tandaan natin, mahalaga sa kanila na muling makabalik dito dahil yung mahalagang supply nandito sa babansang India at China. Pero bukod pa doon, lingid dito, marami pa silang makukuha at matutuklasan kalaunan. Di ba? At makararating tayo sa paglalakbay nila, yun yung unang yugto ng imperialismo. Sa ikalawang yugto ng imperialismo, makikita nila sagana sa tao rin ng mga tao rito. Kaya naman kalaunan, ito yung mga taong gagamitin nila, napapahirapan nila. Di ba nga, nakaranas sa mga Pilipino niyan noong panahon ng Polo y Servicio sa pilitang paggawa. Okay? At uubusin nila ang likas na yaman na mayroon dito.
Kaya naman kalaunan, papasok yung kapitalismo sa Asya. Dahil yung kapitalismo sa Asya, makikita natin, hihina yung ekonomiyang Asyano kasi nga ang nakikinabang dito ay ang mga Europeyong bansa. Okay? At isa pa, mayroong paniniwala ang mga Europeo ng mga panahon na yon tungkol sa nasyonalismo, na sila ang higit na tagapagmasid ng buong mundo. Kaya kailanganin nila magpalawak ng teritoryo. Diba? At yung tinatawag nating social Darwinism, na kung saan magiging tingin ito mamaya sa huling katagang bibitawan ko sa slides na to, sa PowerPoint dito, yung tinatawag nating white man's burden ni Rudyard Kipling, na napakataas ng tingin ng mga Europeo sa kanilang sarili na nagbigay daan upang tingnan nilang mas mababa ang mga masasakop nilang bansa. Okay? Yan yung dalawang bagay na nagtulak sa mga mananakop. Kung bakit sila kailangang manakop. Dahil ang tingin nila, dapat magawa nilang sibilisado yung lugar na pupuntahan nila at nasakop nila. Okay? Ano pa? Nagamit nga ito sa idea ni Rudyard Kipling sa The White Man's Burden. Hanggang sa mauwi na sila sa tinatawag nating kolonyalismo. Ang kolonyalismo ay nag-ugat sa salitang Latin na colonus na nangangahulugang magsasaka. Ngunit ang pinakapakahulugan nito ay patakaran talaga to, no, ng mga mananakop ng isang bansang malakas. No? Sasakupin niya para makuha niya yung likas na yaman. Ano pa? Kokontrolin dapat ng isang dayuhang bansa, no? Yung mahihinang bansa. Karaniwang bansa yung nakolekta o na-kontrol yung mga taga-Asia at taga-Afrika. At tuwiran na pinamamahala ng mga dayuhan, yung ekonomiya at pamahalaan. Sila mismo yung nag-take over ng lugar. So ano pa ang mga dahilan? Bakit nakarating dito? So yun nga, kinakailangan nilang matugunan yung malaking pangangailangan ng Europa. At that time kasi dahil nga umuusbong, naging modernisado, kakailanganin nila hilaw na sangkap. At may bago silang mga produkto, kailangan nila ng mga pagbebentahan at mapaglalagakan ng mga produkto. Kaya nga sila mananahan din kalaunan sa mga bansang sinakop nila sa Asia. Of course, yung eksplorasyon o pagtuklas, nabatid na to kanina, pagbabago ng ekonomiya at teknolohiya, yun nga yung isang epekto ng mga pagkaroon nila ng astrolabe, kompas, na nakatulong sa kanila sa paglalayag.
At yung preservatives, no? Tsaka yung mga pampalasa rin. Yung mga hiyas, ginto at pilak, kasi nga panahon ng merkantilismo na. No? At yung merkantilismo. Okay? So yan yung mga bagay na dapat natin matandaan. Kapag tinalakay natin, paano nauwi sa kolonyalismo? Eh ano naman yung imperialismo? Pareho ba to? Di ba parang nagtatayo ka rin naman ng imperyo kapag nananakop ka? Hindi lang yun. Sa imperialismo, tingnan natin yung salitang ugat na pinanggalingan niya. Ito ay nagmula sa salitang imperium. Isang salitang Latin na nangangahulugang command. Mayroon na siyang utos. Mayroon na siyang pagpapanatili ng kontrol. Kasi nga, dominasyon na to ng makapangyarihang bansa. Kokontrolin na ng makapangyarihang bansa yung politika, kabuhayan at kultura ng isang bansa. Na maliit na bansa na sinakop niya upang maging pandaigdigang makapangyarihan siya. Di ba nga, nasabi nga natin, labas sa pag-impok ng ginto at pilak, magkakamal din siya ng kapangyarihan dahil sa lawak ng mga lupain na masasakop niya. At yun na nga yung imperialismo. Yun na yung rurok na nasimulan ng kolonyalismo. Sa kolonyalismo kasi nananakop ka lang ng lugar para kunin mo lang yung likas na yaman. Ito sa imperialismo, talagang panghahawakan mo na, no, yung mga iba't ibang aspekto ng pamumuhay sa bansang nasakop. Kaya naman, ang isang makapangyarihang estado, sapilitan niya nakokontrol yung maliit. Diba? Ang focus, makontrol ang politika at ekonomiya talaga. Pag nakontrol kasi ang politika at ekonomiya, susunod na lang din yung pamumuhay ng tao. Usapan ay imperialismo, no? Na ito ay kumpletong dominasyon ng isang makapangyarihang bansa. Kaya naman, makikita natin, yung makapangyarihang estado, sapilitan niya makokontrol o kukontrolin yung mga maliliit na bansa. Basta ang focus dito, makontrol yung aspekto ng pamumuhay, partikular sa politika at ekonomiya. Dahil sa oras na makuha na ang politika, ibig sabihin makokontrol na ng mga imperialistang bansa yung mga pinuno o yung mga leader nito. Gayon din kapag ekonomiya, syempre kabuhayan ng isang karaniwang tao at yung pangangailangan, no? Pangangailangan, kagustuhan at mga resources ng isang bansa ay mae-exploit niya o magagamit nila. Yun ang pinakahalaga sa imperialismo. Kaya ang isang forma ng imperialismo, makikita natin yung tinatawag nating economic imperialism. Pag sinabi natin economic imperialism, malinaw dito na isang pribadong kumpanya mismo, no? Kahit na isang pribadong kumpanya mismo na namumuhunan sa bansa, ng isang mahinang bansa, nakokontrol niya yung mga patakaran para maging pabor sa kanya. O halimbawa natin, kunwari lamang, ang isang dambuhalang kumpanya, hindi ako nag-i-endorse dito, kunwari McDonald's. Dahil sa pagiging dambuhalang kumpanya ng McDonald's, nagiging Malakas ang kanyang pagiging imperialista rin sa pamamaraan na nakakapag-kontrol siya sa patakaran. Halimbawa, pwedeng mayroon siyang patakaran sa paggawa na hindi niya sinusunod kahit na patakaran yun sa paggawa sa bansang yun. Kumbaga, napapa-adjust yung bansa dahil ang laki ng naitutulong ng isang pribadong kumpanya na to sa atin. So, ganun yung isang forma ng economic imperialism. Ang protektorado naman, makikita natin dito na may mga pagpapahintulot sa mga lokal na pinuno. Halimbawa, si Leader A, pinag-atangan mo ng responsibilidad at hinayaan mo siyang mamuno kahit papano, no? At sa oras na si Leader A o si Pinuno A ay kinalaban, automatikong kalaban mo rin yun kung ikaw ay isang bansang nananakop. Yun yung ibig sabihin ng protektorado. Namamahala sila dahil kontrolado sila ng isang malakas na bansa, yung mga lokal na pinuno na yun. At sa oras na maharap sa digmaan, poprotektahan mo sila. Okay? Ang sphere of influence naman, ito yung impluwensyang mananatili na mula sa isang malakas na bansa. Diba? Kinokontrol o nasa impluwensya ng mas malakas na bansa upang hindi sila sakupin. Yun yung sphere of influence. Dahil nga nasa ilalim na siya ng jurisdiction o pamumuno ng isang malakas o nananakop na bansa. Concession ang pamamaraan na tawag kapag pinahihintulutan yung mananakop na magamit yung teritoryo at likas na yaman. Isang magandang example nito, yung Thailand. No? Punong-puno ng concession yan kaya hindi sila tuluyang sinakop. Kasi puro sila agreement na ito, sige, papayagan namin itong magamit ninyo. Ganyan. Concession yung tawag doon. Ayan. Ulitin natin, summarize natin. Mayroong dalawang uri o pamamaraan ng mga mananakop. No? Isa rito, yung tinatawag nating tuwiran, lumilipat, yan. Tuwirang pananakop at yung hindi tuwirang pananakop. Maliwanag sa atin na kapag tuwiran yan, direkta, no? Kinokontrol ang mahinang bansa ng isang malakas na bansa. Hindi nito hinahayaan ang mga katutubo na makapaghawak o makakontrol sa pwesto. Dituwiran kapag may pananatili, no? May pagpapanatili sa mga katutubong pinuno na mayroon silang limitadong kapangyarihan kahit paano na pamahalaan yung kanilang lugar. Kalaunan, no, maaari magpatuloy ito, no? At yung pagpapatuloy na ito, nahahaluan. May pag-aangkop na ginagawa, no? May pag-aangkop hanggang sa may pag-aangkin na na nangyayari rito sa bahaging ito. Halimbawa, yung mga katutubo dito sa Pilipinas. Later on, Yung lokal na paniniwala natin ng Katolisismo, eh nahaluan kung paano sila naniniwala noon. Kaya nga sinasabi nila, ang atin daw Katolisismo ay tinatawag na folk Catholicism. Hanggang sa tuluyan ng nahaluan ng impluwensya ng dayuhan, yung impluwensya sa atin. Di ba? May tendency nga tayo, di ba? Pag tayo ay nag-i-English, may tendency tayo na i-Filipinize yung mga English na yan, yung mga English words natin. Now, dumako na tayo sa anong pinakamanga mahalagang epekto ng kolonisasyon. Hatiin natin ito sa tatlong bahagi. Let's start with the ekonomiya, politika, tapos sosyokultura. Simulan natin. Sa larangan ng ekonomiya, ang pinakamalaking epekto ng kolonyalismo, nagamit nila ang ating mga hilaw na mga materyales. Kinailangan nila ito sa industrialisasyon dahil yung mga raw materials ang gagamitin para makabuo ng mga tapos na gamit. Tapos, ginawa nila, pinaglagyan din nila ng produkto yung mga sinakop na bansa. Kaya nga tayo, di ba, tinuruan tayo ng English para yung mga pelikula, panoorin natin. Tinuruan tayo mag-English para mabasa natin na ang safeguard, o, di ba, kunwari, eh, 99.9% ng germs mapapatay. O, yun yun, di ba? Pinaglagyan tayo ng mga produkto ng mga dayuhang kumpanya na yan. At higit sa lahat, yung pagkaubos ng likas na yaman dahil nga talagang sinagad nila ang ating mga kalikasan. Dahil pinagkakitaan nila ang mga hilaw na sangkap. Batid din dito na kahit paano, nagtayo sila ng mga daang bakal. Bakit? No, daang bakal, mga infrastruktura, kasi kailangan nilang mai-transport yung mga gamit, mga hilaw na materyales para mapunta kagad sa kanila. At hindi ito maisasakatuparan dahil kung kalesa-kalesa lang yung daan, di ba? Pangkalesa lang, hindi ito magagawa. No? Kaya nagpatayo sila ng mga tulay, riles, tren, kalsada. At nagkaroon sila ng mga asyanong mangangalakal. May mga pinagkatiwalaan silang tao rito sa ating hospital, no? Kahit papaano, isa rin yan sa larangan ng ekonomiya na naiambag kahit papaano ng mga mananakop. Sa larangan naman ng politika, yan, yung hiwa-hiwalay na estado ay nagkaroon, no, ng iba-ibang mga namumuno. Kaya nga, di ba, ang isang estratehiya na ginawa ng mga mananakop ay ang tinatawag nating taktikang maghati at maghari. Divide and conquer o divide and rule. Kaya nga yung mga katutubo, pinaglaban-laban din nila kalaunan. Tapos, binuo nila yung sentralisadong pamamahala sa atin. Kumbaga, isang gobyerno lang ang mamumuno sa lahat ng mga lugar sa atin. At syempre, yung pagkakahati-hati ng rehiyon. Epekto yan ng mananakop. No?
At yung mga fixed border, takdang hangganan, epekto pa rin yan ng mananakop. Kaya halimbawa natin, no, yung kaso ng Thailand tsaka Malaysia, yung contested border na mas maraming Muslim sa ilalim ng Thailand na yan, papunta sa boundary ng Malaysia. Epekto yun ng mananakop eh, kasi sila yung nagdikta kung hanggang saan yung teritoryong saklaw nila. Sa larangan naman ng sosyokultura, yung pamumuhay, karaniwang pamumuhay ng tao, no? Nagamit natin ang mga dayuhang produkto. Kaya nagkaroon tayo ng pagkiling o bias sa mga gamit nila. Na tingin natin kapag imported ito, mas superior, no? Mas maganda, mas tatagal ito. Tapos yung kanilang pilosopiya, pananampalataya, mga paniniwala, niyakap natin, no? May pag-aangkin mula sa part natin. At syempre yung paghahalo ng lahi, no? Na yung mga katutubo natin, nahaluan din ng mga may mga mestizo tayo, may mga peninsulares, insulares. Yan ang epekto ng pagkakaroon ng halo ng lahi. Creole, yun yung mga bagay-bagay. At of course, yung paghahalo ng pagkain sa estilo ng pamumuhay. Isang magandang example nito, lagi yung sinasabi ko sa klase ko, yung epekto ng pagkakaroon natin ng tsokolate. Yan. Dahil nga sa Manila-Acapulco Galleon Trade, mula sa Mexico, dinadala yung produkto dito, tapos, nagpapalitan tayo, produkto natin papunta naman sa kanila. Tapos dadalhin sa Espanya. So, yung nangyari sa atin, yung kakao, no, dinala yan dito, tinanim, at naging formal na produkto at pagkain na rin natin. Sa kanila naman, ang inambag natin doon, kung hindi ako nagkakamali, ay yung mga mangga, no? Yung mga maasim na mangga. Yan. So sa kabuuan, makikita natin yung epekto, no, ng pagiging superior ng mga dayuhan. Kaya hayaan yung iwan ko sa inyo yung kataga ng White Man's Burden, the White Man's Burden ni Rudyard Kipling. Take up one white man's burden. Send forth the best ye breed. Kasi ang tingin nila sa atin, isa tayong aakaying mga tao. Go bind your sons to exile, to serve your captives' need. Parang tingin nila kasi tagapagligtas natin sila. Matindi yung kanilang messianic complex. To wait in heavy harness on flattered folk and wild. Your new cot, talagang huli, no? Huli yung tingin sa atin. Sullen peoples, half devil and half child. Imagine ninyo kung paano nila tayo tinatanaw sa punto de vista na orientalista. Tayo ay mga silanganin na kanilang aakayin. Kaya naman malaki ang hamon ng pananakop sa atin. At dito magwawakas ang ating aralin pagdating sa una at ikalawang linggo ng ating pagkatuto. Naway patuloy tayo sa paglalayag ng pagkatuto sa Araling Panlipunan 7. Muli, narito ang inyong guro, Sir Eppie.